Magandang araw sa inyo. Ito na naman tayo mga kaibigan. Uh, buhay talaga dito sa barko, hindi mo ma hindi mo maano eh, hindi mo ma uh, ma-predict minsan, uh, biglaan eh, saan ka nagpisa na barko, minsan hindi mo alam na uh, tatawagan ka na ilipat ka sa ibang barko. Okay lang kasi part man sa work yan. Uh, yun lang nga yun. Uh, kailangan mo mag-impake ulit. Tsaka parang ano eh, parang umpisa ulit na check mo naman yung mga dokumento mo. Uh, adjust mo yung time mo. Lalo dito sa trabahoan ko medyo, medyo mahaba yung oras kasi dito kami naka-assign kasi sa China eh, sa China season. Tapos biyahe pa Japan. Kaya medyo matastas yung oras ginawang dati kasi nagsasarado, ngayon tuloy-tuloy ang work. Ah, uh, sige lang. Kaya natin. <laughs> Um, tapos ng work, pahinga, tapos may impake na. Mamaya, dadalhin ko kayo kung paano uh, ang buhay dito sa barko. Pag-impake, tsaka bukas, uh, magsilipatan na. So tuloy-tuloy natin i-cover yan para makita rin niyo kung ano yung talagang buhay ka bang trabaho ka dito sa ibang bansa.
Haba ng pila. Grabe yung pila, haba. Clearance. Wala tayong choice. Uh, waiting talaga, pila. Grabe, sarap ng pagkain dito sa Japan. Um, common dito kapag kumain ka, may isang set na pagkain tapos instead ng wine, beer yung tapat sa pagkain. Diba common wine? Eh dito, beer ang tapat sa pagkain. Masarap naman kasi yung beer na dito ang sarap. So, mahabang biyahe na naman to. Pero makatulog naman ako sa aeroplano kaya okay lang. Tulugan ko na lang kahit, kahit puyat sa trabaho. Tulugan ko na lang. Dumating na tayo sa <clears throat> dumating na tayo sa Istanbul, Turkey. Hindi ko akala, akala ko sixteen hours, twelve hours lang flight. Ah, uh, twelve hours ang flight. Grabe. Haba. Sakit sa puwit. Transfer tayo. Transfer tayo papuntang kaya naman tayo para isto, ah, uh, Tunisia, Tunisia. Connecting flight, Tunisia. Istanbul Airport, International Airport. May cover natin. Ulit.
Dito na tayo sa international area. Problema, yung boarding pass walang, walang gate. Hindi ko rin makita sa board eh. Wala. Uh, kailangan tayo ng information counter para makita natin. Grabe, finally nakita ko na yung gate. Grabe ang layo ng nilakad ko. Wala sa wala sa monitor eh. Whew. Finally. Mamaya ko de uh, boarding na papuntang Tunisia. Grabe. Finally boarding na. Antay-antay lang saglit. Ay, ako. Boarding na. Dito na tayo sa Tunisia. Grabe. Two hours flight lang from Istanbul to Tunisia. Ito yung sundo na agent. Dito na tayo sa Tunisia. Na-hold. Na-hold sa immigration. Walang visa. So, antay tayo sa agent. Na-hold.
Sana darating kagad yung agent. Yung luggage ko nakastuck dun sa labas na. Salamat. Dumating na yung agent. Yung naka-red. Yan, naka-red. Yan yung agent. Pinaprocess na niya yung visa upon arrival para makalabas tayo dito sa immigration. Antay-antay lang saglit. Buti hindi gaano tumagal yung agent eh. Bilisan eh. Yan ang maganda sa company namin. Ang agent talagang pabilisan. Nandun kaagad. May, may kunti. Gandang araw, balik na tayo. Grabe. Grabe experience ako sa Tunisia. Hirap dito kapag pag alis mo, wala kang wala kang visa. Kung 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 by arrangement lang ng company mo na ilipat ka at uh, dalhin ka dito sa Tunisia, tapos upon arrival yung yung visa, magantay ka ng dalawang oras, tapos antayin mo yung agent. Daming proseso, masyadong masyadong mabusisi dito sa visa eh. Ko alam bakit. Pero <clears throat> okay lang naman kasi nagantay tayo. Tapos dumating yung agent, binigyan ako ng visa. Ang visa binigay nila, hindi yung, <laughs> yung mga visa for arrival kasi hindi hindi masyado matagal yun, hindi tulad ng punta ka talaga ng embassy. So pang ano lang yan eh, pang stay lang ng ano, isang linggo. So seven days lang yung binigay sa akin na visa. Tapos <clears throat> dinala tayo dito sa hotel. Maganda naman yung hotel, ano yung offer nila. Ganda yung hotel ah. Yan, ayun ang hotel dito na in-offer ng company namin ah. Maganda naman. Maganda siya. Worth naman, worth ang pag worth ang pag antay na matagal. <laughs> So, ito na. So, magstay tayo dito ng uh, dalawang tatlong araw tapos dalawang gabi. So, medyo okay na, maka makalagaw, maka ano din, maka makapasyal-pasyal din konti dito sa Tunisia kung anong meron. Uh, meron daw malapit na mall dito. Subukan kong tingnan bukas. Pero uh, tingin-tingin muna eh. First time tayo dito eh. Hindi natin alam yung bansa. Kaya tignan natin kung uh, anong maganda dito. <laughs> Okay, sige, salamat po sa inyong lahat sa pag uh, subaybay sa channel na ito.